Mga sulsul talaga kayo ko.
Minsan lang eh.
Bumangon, bumangon ka.
Para tong ano.
Sige na nga.
Ano, gagawin na ka?
Uuwi kahit di ka na umuwi.
Yung harap guys, nandito tayo ngayon sa bahay. Ayan yung mga kasama ko. Ayan. Ang gagawin natin ngayon si Maymay kasi di ba may lakad tayo ngayon, di ba? May lakad tayo. Mag-ano tayo? Pag-hero! Mag-shot kami guys, tapos syempre di ako papayagan ni Maymay, di ba? Alam niyo naman, di tayo papayagan, di ba? Ang gagawin natin ngayon, bibigyan natin ng pera, boy! Siyempre, papaalam nila ako dito kasi maghapon ako nakahiga, di ba? Maghapon ako nakahiga dito, tapos papayagan niya ako umalis. Sino ba ang ang papayag na ano, na asawa nung nakahiga, tapos papayagan ko umalis? Wala. Wala. Kaya gagawin natin, lalatagan niyo ako ng pera, ha?
Yeah!
Lalatagan niyo ako, tara, tara, lalatagan niyo. Tara.
Sige na, lagyan niyo na siya. Lagyan niyo na, pre. Teka lang, huwag niyo muna yung ano, yung kumot. Yung mga pera muna. Yan.
Para papayagan tayo. Sino hindi papayagan? Pag ganito gagawin sa ano mo, sa asawa mo, kaya kanyang gagawin nyo, di ba?
Okay. Oo.
Uy, nangungupit ka pa. Kaya naman, balik mo yun.
Andiyan na, andiyan na.
Kaya mo, nangungupit ka pa. Huwag makikita tayo sa mukha dito lang, sa katawan lang.
Ayan, ayan.
Ya, tawa niya lang. Ya.
Yan!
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 Let's go!
Let's go!
Tagay na, tagay
Tagay na! Tagay na!
Tara, puntahan namin, puntahan namin si Maymay.
Tagay na, tagay na, tagay sa baba.
Tara, puntahan natin si Maymay. Tara, tara.
May! May!
Ano na naman?
Pwede bang ano?
Ah.
Bawal, bawal,
May gimmick lang.
Lo,
bawal.
Wala pa nga eh!
may nakauna ka.
Wala pa nga eh! Ba- Magpagsalitain mo kami! Pwede ba kami mag-inom nila, Erwin?
Hindi pwede.
Lo!
Yan, kahapon kanina pa yung nakahiga din sa taas, tapos yayain niyo pa mag...
Da. Kaya nga, nakaiga na lang lagi.
Yun nga, yun nga yung pwede.
Kaya nga, yayain namin mag-inom eh.
Laging higa na lang siya, pwede bang umalis naman?
Oo, gigimik lang kami, mag-inom lang kami.
Oo, oo, tama. Ganun na lang.
Ang damo teto oh.
Mag-inom lang.
Talaga, sinulsila na naman kayo ni Erwin, oh.
Lo.
Wala, wala. Kami lang nagyayaya.
Kami lang na.
Payagan mo naman, May.
Payagan mo na.
Payagan mo naman. Payagan mo naman.
Minsan sa isang linggo eh.
Alis kayo, nagtipon-tipon pa kayo dito.
Para payagan mo.
Oo nga, para ano.
Iinom lang kami, May.
Payagan mo na.
Para payagan mo.
Payagan mo. Ayan o na.
Ikaw, kanina ka pa nakahiga dyan, wala kang balak bumangon?
Kaya nga
Nagkakasakit na nga oh.
Mamaya.
babangon siya kasi magiinom kami.
Oo nga.
Oo, mamaya ako, mamaya ako babangon kapag iinom na.
Parang may energy siya.
Payagan mo na.
Ay, babangon ka lang dyan pag magiinom na.
Grabe naman ang tigas ng...
Friday night eh.
Nagkakasakit na siya.
Ayan na sila na ako, ayan na
Friday night, Friday night.
Hindi ka ba naawa sa kanya?
sila oh.
Dito na kami, Mayo.
Gusto yung pilayin kita para hindi ka na lalo makatayo?
Huwag mo naman, di ba kasama sa amin yan pag pinilaya mo yan.
Huwag naman. Huwag.
Kaya nga.
Sige na, May, payagan mo na, oh.
Grabe naman.
Ay, mga sulsul talaga kayo. Ikaw, bumangon, bumangon ka.
Minsan lang eh. Para tong ano.
Sige na nga.
Pumayag!
Na!
Yan, ayan lang pala.
Ah, ang bilis ah! Teka.
Ano, kaya kami na ka?
Uuwi kahit di ka na umuwi.
Inuman na.
Friday night!
Ah, tara na, let's go!
Right? Let's go!
Ay!
Ay, wait lang, joke lang. Pumunta ka dito, bumalik ka dito.
Hmm, balik ka daw dun.
Bumalik ka dito.
Ano yun? Nakakuha na yung pera.
Tinago.
Balik. Humiga ka ulit dun.
Tinago. Kulang yung pera?
Diyan ka lang. Kulang. Diyan ka lang, huwag kang aalisin ah.
Dito na tayo mag-inom.
Lo.
Uy!
Dito lang kami mag-inom.
Uy!
Uy, pera na oh.
Ang pera.
Ano may pera na?
Oh, mukhang pera to.
Ang pera to.
Uy, iwan mo kang pera daw.
Uy!
O bakit maghapon ka lang nakahiga dyan ah?
Oh, amin na yung balik mo dito kami magiinom.
Ay, gusto mo ba?
Bigay mo na.
Gusto mo? Gusto mo sakalin kita?
Uy!
Uy.
Diyan ka lang ah.
Itong inang yan.
Paano yan? Paano yan?
Gawin sa kanila pera yan.
Uy, yung pera namin, uy!
Yun, pinagamatay namin yung buhay niyo.
Ang alam sa inyo pera wala na eh.
Gago, wala ka ng pera niyo, par.
Ano na kasi?
Ano yun? Ano hindi tayo makakapag-inom?
Ano kasi, bobo niyo, binigay niyo kasi.
Ikaw na.
So, ayun guys, tuturuan ko kayo kung paano maglaro nitong Aurora game. Una, pipindutin nyo lang tong register dito sa baba. Kapag napindot nyo na yung ganito na yung lalabas, ilalagay nyo lang dyan yung phone number nyo and then maglalagay kayo ng password. Syempre, dapat hindi namin malalaman. Tapos may magsasend sa inyo na OTP, ay yung ilalagay nyo dito sa verification code. Tapos confirm nyo na yan guys. Pag nakapasok na nga kayo dito kay Aurora Game, meron agad siyang first top up offer guys. Ito siya. Kapag nag-top up kayo ng 100, meron kayong libreng 15 pesos. And then kapag nag-top up kayo ng 200, meron kayong libreng 55 pesos guys. Eh, X nyo lang yan guys. At ang kagandahan dito, meron agad kayong libreng 6 pesos guys. Ayan, kung nakikita nyo, may 6 pesos agad ako. At ito yung mga pwede nyong laruin guys. Sobrang dami nyong pagpipilian dito. Meron ditong Dragon and Tiger, Color Game, Toss a Coin, at madami pang iba. Kaya ano pang iniintay nyo, maglaro na kayo nitong Aurora Game. Ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano kumita dito ng walang nilalabas na kahit magkano. Una pupunta lang kayo dito sa BR Agent. Kapag napindot nyo na yung ganito na yung lalabas, pupunta lang kayo dito sa may referral. Kapag napindot nyo na yun guys, ganito na yung makikita nyo. Ikakopy nyo lang yung link and then kapag nakopy nyo na yung link, isasend yan sa mga kakilala nyo guys. And then matik na yun may magsasend agad sa inyong komisyon. Siyempre nanalo at kumita na kayo dito kay Aurora Game. Tuturuan ko naman kayo kung paano mag-withdraw guys. Nandito lang siya sa may baba. Ito lang siya. Gcash rin lang yung gagamitin nyo dito guys. Sobrang dali lang mag-withdraw dito. Ilalagay nyo lang kung magkano yung amount na napanalunan nyo and then mag-i-withdraw nyo na siya guys. Ganun lang kadali maglaro dito kay Aurora Game at mag-withdraw. Kaya ano pang inaantay nyo maglaro na kayo, ilalagay ko lang sa comment section yung link.